Sa pagliyab ng bagyo, naririnig ang malakas na hangin at umuukit na patak ng ulan sa dilim. Ang eksena'y nagpapakilala ng panganib at isang hamon ng kapalaran para sa tagumpay. Sa gitna ng unos, isang pamilyang Filipino ang nagtitipon, nagkakaisa sa suporta at dasal. Ang kanilang matibay na pananampalataya at pagkakapit-bisig ay sumasagisag sa tunay na lakas ng tradisyong Pilipino. Sa paglubog ng araw, itinaas ng kalangitan ang tanda ng pag-asa. Ipinahayag na ang Diyos ay nagpadala ng kanyang hukbo ng mga anghel, mga bantay na lumilipad sa hangin, handang ipagtanggol ang bawat nilalang para sa atin, proteksyon sa gabi. Ang mga anghel ay naroroon sa ating tahanan, trabaho at paglalakbay. Sa bawat pag-ikot ng mundo, ipinapakita nila ang walang hanggang pag-aaruga at suporta, nagdudulot liwanag sa madilim na landas na nagbibigay liwanag, pag-asa, tibay, at sigla sa bawat pagsubok. Sa huling sandali, ipinahayag ang kahalagahan ng matatag na pananampalataya. Tulad ni Daniel, ipinamalas ang pagtagumpay laban sa panganib at takot, sagot na proteksyon ng Diyos para sa pangmatagalang buhay.